Hop. <laughs> Ayan, so hello netizens. Uy! So gusto ko lang ulit talaga magpasalamat kay Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA. So maraming salamat sa iyong pagsuporta sa akin sa YouTube at maging sa aking Facebook page. Thank you sa pag-support mo sa akin kahit napaka-busy mong tao. Kaya sobra kong na-appreciate ang iyong pagsuporta sa akin. At higit sa lahat, so thank you dahil naging mabait at naging mabuti kang kaibigan. At thank you din kay Sis Irene Albertchen. Ayan, lagi kong naaalala yung mga sinasabi mo sa akin, sis. So, kaya hindi talaga ako sumusuko sa pagbablog. So, thank you, sis, dahil ayan na nga ay nakikita ko na yung improvement ng aking channel. So, sa mga nagtatanong at sa mga nakakabasa ng mga message ni Mr. Andrew Anderson, talagang sweet lang talaga yung mga message niya, pero magkaibigan lang talaga kami. Sa mga nag-aabang, so hanggang kaibigan lang talaga kami ni Mr. Andrew Anderson. Sa mga kinikilig dyan, <laughs> sa mga kinikilig dyan, kasi nababasa nyo talaga yung mga comment ni Mr. Andrew Anderson, talagang sweet lang talaga yung kanyang mga comment. Pero hanggang friend lang talaga. So, una pa lang ay sinasabi ko na sa kanya na hanggang friend lang. So, ayan. Mabait lang talaga si Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA. So, hindi at thank you kay Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA at sa lahat ng mga sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko maaabot ito kung hindi po dahil sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po at maging sa aking Facebook page. Ayan, Shanming. So, paki-follow na lang po sa aking Facebook page. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, Handstand Swim Challenge. At kay Mr. DJ Man ng Morocco, thank you, thank you so much. Or Mr. DJ Man or Mr. Midi ng Morocco. Maraming maraming salamat.
<laughs> Nagulat ako, akala ko ahas ako eh. One. Galing! <laughs> Ang sarap dito! Parang ayoko na umalis dito sa tubig. Ah, naliligaw. <laughs> Wow!